Welcome to my vlog, mga amiga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, umulan po. Makulimlim po ngayon. Ayan yung aming daan, oh. Putik na naman, mga amiga. Makulimlim. Umulan po kasi kagabi. Ayan, oh. Tingnan niyo po yung aming daanan dito. Ayan. Yung aking dinadaanan araw-araw. Ayan po, oh. Dinaanan po ito ng bako. Ayan yung bako, ano. Dinaanan po siya para umano, gumanda-ganda, hindi masyadong putik, mga amiga, oh. Kasi inanuhan ng ano. Yan, hindi masyadong nagtubig. 'Di ba dati hindi ko 'to madaanan kasi tubig, dito ako nadaan sa may damo. Ngayon pwede na akong dumaan dito kasi matigas na, parang linagyan ng ano, yung natira yatang mga ano to, oh. Semento o kaya yung ano, lupa na ano. Ayan, oh. Ayan, diyan sa kabila, hindi pa natapos hanggang diyan. Inano lang kasi para hindi mahirapan yung mga ano, yung mga dumadaan pababa sa amin sa motor. Yung motor, yung sasakyan, ayan, oh. Diretso yan. Pinatag hanggang doon lang po, wala pa po dito, oh. Ayan eh, umulan kasi kagabi eh. Kaya nagkaroon ng tubig. Karoon siya ng tubig. Oh, ayan, may tubig siya. Ayan ang aming dinadaanan araw-araw. Ayan, kalsada na dito, tubig rin. Ayan. Makulimlim po ang panahon, mga amiga. Pero may dala naman akong payong. Ayan, oh. Ang dilim-dilim, no, oh. Ang dilim. Ayan. Ang ano. Maganda naman po pagdating na dito sa kalsada yung ano namin sa DMCI. Ayan, papasok na ako. Ganda naman ng ano. Ayan. Grabe, pag ito'y umulan. Pag ito'y umulan mamaya, sigurado, baha na naman. Baha na naman sa amin. Ayan, oh.
Ayan. Ang aking ano. Ayan po, hanggang dito na lamang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood nito.